Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Bong, alam mo na pag-usapan natin dito sa Happy Bahay, Happy Buhay, ang simptomas ng isang marriage crisis.
Mm-hmm.
Ngayon naman, honey, pag-usapan natin, paano nga ba natin ma-overcome ang marriage crisis para hindi na humantong sa hiwalayan pa?
Yan.
What measures can we take to combat these trying moments in our relationship?
Mm-hmm. Yes. So how to overcome marriage crisis? Unang-una po, this is very basic yet very important. Communicate.
Wow. Yes.
Mag-usap, honey. Minsan ito napaka-basic pero minsan guilty ang mag-asawa, hindi ba?
Nakakalimutan, no?
Alam po ninyo, all healthy and happy marriages keep their open lines communication o dapat bukas ang kanilang pag-uusap.
Yes.
And let me say this, honey, sa pag-uusap po, dapat dalawa ang nagsasalita. Merong panahon na ikaw ay nakikinig, merong panahon na ikaw naman ang nagsasalita. Discuss the issues and come up with a possible solution. Kumbaga, be part of the solution and not of the problem.
Okay, very well said. Number 2, express yourself constructively.
Yan.
Kapag po nasa isang pagtatalo kayo o argument ng asawa ninyo, di ba po parang madali, it's easy to let your emotions take over.
Totoo.
Para napapangunahan ka na emotions mo, nadadala ka na emotions mo. And dahil nga po dito, you could end up saying hurtful words that you would soon regret. Na nako, bakit ko ba nasabi sa asawa ko yun?
Mm.
Ang sakit pala ng nasabi ko sa kanya.
Yes.
And syempre po, it can worsen the problem instead of solving it, di ba?
Mm. Mm-hmm.
Kaya ho kapag nasa pag-aaway kayo, dapat ho stick to what is being discussed. Huwag na pong magbalik pa ng mga nakaraang issues, di ba?
Mm-hmm. Yes.
At dapat po talagang concentrated kayo kung ano yung topic, yun lang po yung pag-usapan ninyo.
Isa pa, honey, no, kapag nakapagbitaw ka ng salita na hindi maganda, later on, bothered na bothered ka, di ba?
Yes.
Minsan, iniisip mo, bakit ba ako nakapagsalita ng ganun sa aking asawa?
Totoo.
So, nagsisisi ka, but wala na, too late already.
Sabi ko nga, honey, kanina, I like what you said.
Oo. Mm.
What's the point of winning the argument? Nanalo ka nga.
Mm.
Pero at the end, hindi naman victorious yung feeling mo dahil nasaktan mo yung asawa mo.
Mm-hmm. Number 3, be compassionate and acknowledge the feelings of your spouse. Yung pagiging compassionate natin, honey, dapat lagi natin sinasaalang-alang yung saloobin ng ating asawa. Huwag po natin siyang i-shut off right away. Minsan kasi nagsasalita pa lang, biglang nagbabat in ka na, hindi ba?
Yes. Yes.
In other words, listen intently and find it in your heart to understand kung ano po yung pinanggagalingan ng inyong asawa.
Okay, number 4. Gusto ko to, honey.
Mm.
Give your marriage a break.
Spend time together. Alam niyo po, minsan kaya pala kayo laging nagtatalo, kulang lang kayo sa date, kulang lang kayo sa time together, sa alone moments niyo. So kapag meron po kayong pinagtatalunan, ito secret po namin ni Bong, magyaya ka ng overnight, magyaya ka ng date kayo mag-asawa, doon niyo po pag-usapan.
That's right. <laughs>
Because minsan, marirealize niyo, honey, ano, ito na pala yung kulang natin.
Yes.
We just need this moment para makahinga dahil sobrang stress na kayo sa trabaho.
Tama. Even yung simpleng driving around the village, di ba? Mag-usap kayo mag-asawa, mag-drive-through, that is simple and yet very inexpensive.
Yes.
At ang pinakahuli sa lahat, seek counseling and pray together. Napaka-importante po talaga. Tandaan po natin na walang problema ang hindi kayang malagpasan ng mag-asawang sabay na nananalangin.
We always say that dito sa Happy Bahay.
Yes.
Kaya naman po, make it your goal to be faithful to each other and to honor your marriage covenant. Trust that the Lord is with you in every difficulty.
Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.